Isang pinagpalang araw po sa ating lahat. Ang pamagat po ng aming pag-aaral ay ang pagpapatupad ng inklusibong edukasyon para sa pagpapataas ng antas ng pagkatuto ng mga mag-aaral na may espesyal na pangangailangan pang-edukasyon sa mataas na paaralan ng Indang. Ang inyo pong lingkod ay si Daisy M. Paril ng Indang National High School, Junior High School. Ang bawat bata ay may karapatang makamit ang edukasyon. Kailangan ng bawat kabataan ay makapag-aral upang mapaunlad ang kanilang sarili. Subalit isang suliranin na hindi lahat ng kabataang nag-aaral ay may magkakatulad na antas ng pagkatuto. Sa gitna ng kinaharap na pandemya, hindi nagkakaroon ng pagkakataon na makaharap at makilala ang mga mag-aaral, kung kaya't ang ibang mag-aaral na may espesyal na pangangailangan pang-edukasyon ay hindi lubos na nabigyang pansin. Mahalagang gampanin ng paaralan at mga kawani nito na maisakatuparan ang layuning kalingain at higit na bigyang pansin ang mga mag-aaral na may espesyal na pangangailangan pang-edukasyon. Ang mga batang nasa ganitong estado ay kailangan maging bahagi ng regular na klase na hindi kailangang maranasan ang diskriminasyon. Ang pag-aaral na ito ay naglalayong masagot ang mga sumusunod na katanungan. Ano ang nararapat na maging hakbang upang higit na mapaigting ang pagpapatupad ng inklusibong edukasyon? Ano ang mga estratehiyang dapat gawin kaugnay sa inklusibong edukasyon upang higit na mapataas ang antas ng pagkatuto ng mga mag-aaral na may espesyal na pangangailangan pang-edukasyon? Ano ang maaaring maging resulta ng pagpapatupad ng inklusibong edukasyon sa antas ng pagkatuto ng mga mag-aaral na may espesyal na pangangailangang pang-edukasyon? Ang pag-aaral na isinagawa ay gumamit ng deskriptibong pamamaraan upang makakalap ng impormasyon na may kaugnayan sa pagpapatupad ng inklusibong edukasyon para sa mga mag-aaral na may espesyal na pangangailangan pang-edukasyon. Nagsagawa ng panayam, obserbasyon at pagsusuri ang mga mananaliksik. Sa aming respondente, bahagi ng pag-aaral na ito ang mga mag-aaral sa lahat ng antas sa mataas na paaralan ng Indang na kabilang sa may espesyal na pangangailangang pang-edukasyon. Ang mga mag-aaral ay may iba't ibang kondisyon tulad ng malabo ang mga mata, mahina ang pandinig, cleft lip palate, dumaranas ng depresyon, at ADHD. Para sa aming pagkolekta ng datos, nagsagawa ng individual na panayam sa mga mag-aaral na kabilang sa may espesyal na pangangailangan pang-edukasyon. Gumamit kami ng open-ended questions upang maging gabay sa panayam. Higit na makatutulong sa mag-aaral na makapagbigay ng karagdagang ideya o opinyon sa halip na mamili ng sagot. Sa paraang ito, mas higit na maunawaan kung ano ang nasa kanilang isipan at ang kanilang nadarama.
Ang mga mag-aaral na bahagi ng pag-aaral ay may mga kondisyong tulad ng malabong paningin, mahinang pandinig, dumaranas ng depresyon, cleft lip palate at ADHD. Base sa pagsusuri sa mga kasagutan ng mga mag-aaral sa isinagawang pagtatanong, may direkta itong epekto sa kanilang pag-aaral. Ang nabanggit na mga kondisyon ayon sa pagsusuri namin ay maituturing na kakulangan para sa isang mag-aaral na masasabing bahagi ng inklusibong edukasyon. Gumamit ng kwalitatibong panukat na kung saan ay nakabatay sa paggamit ng mga pertinenteng obserbasyon. Pagkatapos makalap ang impormasyon, ito ay lalapatan ng angkop na paglalarawan sa bawat tugon mula sa respondente. Ang kwalitatibong pananaliksik ay kinapapalooban ng mga uri ng pagsiyasat na ang layunin ay malalimang unawain ang pag-uugali at ugnayan ng mga tao at ang dahilan na gumagabay dito. Para sa aming konklusyon, ang malabong paningin at mahinang pandinig ay maituturing na kakulangan para sa isang mag-aaral. Ang kakulangan sa aspetong biswal at pandinig ay may direktang epekto sa pagkatuto ng mga mag-aaral at ang ikatlo, ang mga nabanggit na kondisyon ng mga mag-aaral ay maaaring maibilang na espesyal na pangangailangang pang-edukasyon. Para sa aming rekomendasyon, kailangan ang malimit na pakikipag-ugnayan ng mga guro sa mga magulang ng mga batang may pangangailangang pang-edukasyon. Pangalawa, mabuting pakikitungo at pag-unawa ng mga guro sa mga batang may ibang kondisyon tulad ng pagdanas ng depresyon at ang mabagal na pag-unawa sa anumang aralin. At ang pangatlo, pagkakaroon muli ng pagsasanay para sa mga guro kaugnay sa pamaraang dapat na maisagawa patungkol sa inklusibong edukasyon. Maraming salamat po.